Andito na po ako sa dagat. Nakabuntog na. Mamaya po ay magsisindi na ako ng ilaw. Ayan po yung mga ilaw ko. Medyo malapit-lapit po ako sa tabi. Ayan, di ko po alam. Ay, ito po yung kung tawagin na yung pulong, ano, pulong 00. Sana po yung makahuli naman na ako. At mamaya nga po ay makikipagsapalaran na ulit tayo. Ayan, medyo maalon-alon po pati. Ayan oh. Ay, sana naman makaano tayo. Ayan oh, lulubog na po ang araw. Mamaya po paglubog ng araw, eh magsisindi na ako ng ilaw. Ayun, yun po yung matatanaw yung pulong yun, maliit. Yun po yung kung tawagin ay yun, pulong kukok po yun kung tawagin. Yung maliit na yun. Ayan po. Sinitan. Ang tumanga ang panahon yata eh. Yung ang araw ay oh, malapit na lumubog eh. Yan, sana naman huwag lumakas. Pag lumakas siya ay talagang ang batog na mangingisda ay babalik na ako. Sige po, at mamaya po magsisindi na ako ng ilaw. At makikita ko muli sa inyo kung ano ang kaganapan sa akin. Basta po ninyo.